Ano yung pinaka-bestseller nyo dito, ma'am?
Ito po yung pinaka-bestseller namin, sir.
Okay.
Ayan. O, yung 1.5
Ito, ma'am, magkano to? 1.5 lang, 1,500 mga boss. Okay.
nakasama.
Ano pa mga ibang tinitinda nyo dito? Mga mic meron, yung mga ano.
Pero kapag sa ano, mic, hindi, Bluetooth speaker lang talaga kami mas malakas.
Ah, Bluetooth speaker lang.
Po, malakas dito sa amin.
Okay.
Ayun, mga maliliit, 1,000 wireless mic na yan.
Ito yung ganito, ma'am.
Ayan, nasa 2.3, dalawang wireless mic rechargeable.
Yun mga idol, nandito tayo sa may loob ng ano, Raon Shopping Center dito sa Quiapo, sa kabaan ng Quezon Boulevard, mga boss, no. Magbablog ulit tayo ng mga speaker, mga boss, no. Ito ang papakita natin is mga Bluetooth speaker, mga boss, yung mga malalaki. Talaga yung mga pangmalaki, ano, yung mga bulky yung frame niya, no. Kung pupunta pala kayo dito, dito sila may loob ng Raon Shopping Center. Hanapin nyo lang yung Stall 30, no. Stall 30, mga boss. Ito yung pinaka, ito, mga speaker nila, mga boss, ah. Ayan. Dito tayo sa labas para makita. Ayan. Ito yung labas. Ito yung Raon Shopping Center loob. Ito yung stall nila, oh. Stall 30. Yan, papakita natin. Okay, may kasama tayo. Kailangan medyo mahiyain. Boses lang ang kukunin natin. Hindi na yung ano. Ayan.
Ipit dito, sir.
Oh, ipit mo na lang. Saan tayo simula? Dito tayo sa may pinaka, alin pinaka bestseller nyo dito, ma'am?
Ito po yung pinaka-bestseller namin, sir.
Okay.
Ayan. O, yung mic niya po, wireless na din, rechargeable.
Wireless. Okay.
Tapos ito po, nasa 2.4 lang siya. Rechargeable and Bluetooth, pwede sa USB, pwede sa TV.
Anong sukat ng ano niya?
Dalawang size 8 yung speaker.
Okay.
Tapos ito naman po, dalawang wireless. Yung mic niya, dalawang ganito. Tapos dalawang D8 din yung speaker. Full yung LED light. Medyo mataas na siya, nasa 2.9. Kasi dalawa yung mic niya po.
2.9.
Ito kasi isang wireless lang, kaya mas mura siya.
Okay. Oh. Okay. Ito malaki, sir. Ito yung nasa likod.
Ito po, 6.5. Pero kapag bestseller namin na malaki po, ito na siya.
Ito. Ah, ito yung bestseller na malalaki.
Yan, yan. Yan, bestseller talaga namin.
Okay. Dito muna tayo sa bestseller nila.
Itong dalawa. Ito po, ito size 12, dalawa din yung mic niya. Isang wireless, isang may cord.
Okay. Okay.
Full na yung ilaw diyan. Ito, size 15. The same lang sila ng mic. Pareho lang sila.
Sa presyo, magkano? Parehas lang sila ng presyo.
6.5. Pareho lang sila 6.5.
6.5. Ito yung mic niya.
Hindi. Ganito rin yung mic niya, sir?
Ah, parehas lang doon.
Ganito. Isang may wireless at saka isang may cord. Yung mic niya.
Okay.
Dalawang piraso. Sa ganyan.
Ano sukat ng ano nito, sir?
Ito po, size 15. Ito, size 12.
Ito, size 12, mga boss.
Size 12. Size 15.
Dalawang 12, no? Tapos dalawang 15 itong isa.
Opo, dalawang 12. Dalawang 15.
Ayan. Ito, medyo talagang malakas na to, mga boss.
Pang malakasan na siya.
Pang malakasan na.
Hmm. Meron naman tayo dito, sir, mga size 10.
Okay. Size 10 to.
Apo, size 10.
Okay, no? Ito, magkano sa ganito, ma'am?
Ito, ito po, nasa 5.4 ngayon. Ito naman, nasa 5.2.
Okay. Ito lahat na yun, may kasamang mic talaga siya.
Dalawang mic na to, wireless. Ito, 5,000.
Okay. 5,000 BT mode.
Dalawang wireless din. Ito, 3.8, isang wireless mic.
Ito, 3.8. Isang wireless.
Size 10 din yan, yung speaker.
Sa speaker na mga sukat yan, pare-parehas lang yan.
Pa-the same lang sila ng sukat. Ang pagkakaibahan lang nila po, dalawang mic lang tong tatlo.
Magkakaiba lang ng brand to, no? Brodo tsaka Keron.
Ah, magkaiba. Apo, magkaiba lang.
Anong sukat ng ano niya? 12?
Ah, 10 lang yan.
10?
Ah, size 10.
Ito, Jess din. Parehas lang din, Jess.
Ah, 10 lang. Apo.
Okay.
Pareho lang sila.
Ito yung mga ganitong paano, ma'am.
<clears throat> Ah, ito naman po, nasa 4,000, dalawang wireless mic.
Okay.
Yan.
4,000 mga boss.
Ah, 8 lang din yan, 8.
Ito naman, B-size lang to, 8. B8, oh, B8 mga boss.
8. Ah, dalawang 8.
Hindi.
Ito naman, size 8 din siya. Ah, mas mura siya, 3,800. Dalawang wireless mic din siya.
3,800. Okay. No? Ang ganda na rin ng ano nito, yung mga hindi na nalulustred, no?
Ah, may change voice din siya. Pwede bata, lalaki, babae.
Ah, meron na siyang voice effect, parang gano'n.
May mga ganun po siya. Tapos ito po, 3,000.
Magkano to?
3,000, isang wireless mic lang siya, rechargeable na rin.
Ah, isang mic lang siya.
Ah, the same price lang tong dalawa.
Okay.
Yan. Ang pagkakaiba lang nila tong dalawa, ito kasi may FM. Pero yung mic niya, de battery. Ito kasi rechargeable na yung mic.
Okay.
Tina-charge na lang.
Ito lang yung may FM nyo.
Apo, ito lang. At saka ito, sir, oh, 3,600. Yan, dalawang mic na siya. Yan.
Ah, ito may FM din mga boss. Ito.
Ah, may FM na rin yan.
Dalawang B8 to.
Ah, dalawa. Ah, size 10 na yan.
Okay.
Dalawang size 10. Maliit lang yung lagayan niya.
Okay.
Ah, tapos ito, size 15.
Ito yung ganitong design, ma'am. Size 15.
Apo, size 15.
Laki niya.
Yan yung may tweeter na yan.
Tapos may ano na to, no?
Ang tweeter niya sa gitna.
May waiter na. Nandito.
Yan yung tweeter niya.
Okay. Tapos ito yung mga function niya, mga boss.
Ah, may mga sound effect na rin yan. May mga clap. Ganito. Try natin ito, sir.
Okay. Ayun.
May mga bell na siya na sound effect sa ganyan.
Sample. Ah, yung para sa mga vlog na.
Ah, opo, opo. Sa mga ganun.
Yan, lahat yan pwedeng connect sa Smart TV yan, di ba, ma'am?
Apo, pwede lahat-lahat po yan.
Lahat. Okay.
Kapag ah, yan kasi, nasa 3.3.
Ito, ma'am, yung medyo ganitong ano, mga pang-budget lang.
Ah, may gulong lang kasi siya, truly lang siya.
3,300.
May equalizer.
Ah, okay.
Pero kapag ano kasi ngayon, medyo may konti pa lang yung ano namin, yung mga speaker kasi medyo konti pa dumadating. Pero last time, marami kami mga Bluetooth speaker. Kaka sa sunod na month, marami na.
Okay. Marami na.
Darating, maraming darating.
Pero naubos na yung stock ng December, no?
Oh, nauubos kasi nung December.
Ito, yung ganito kalaki.
Ah, 11.5.
Magkano to?
Size 15, dalawa.
11,500.
Dalawa yan.
Dalawang dikinsi to.
Ah, dalawang dikinsi yan.
Dalawang dikinsi mga boss ito.
Eto yan.
Talagang ito, ang laki na nito. Ayun, no?
Yan, dalawang size 15, tapos may dalawang wireless mic din siya.
11,500. Ito yung mic na kasama mga boss, included.
Ah, dalawa.
Ayan. Sa mga naghahanap naman ng maliliit, meron yan syempre mga boss.
Meron po tayo mga maliliit.
Ito. Ito mga radyo-radyo na. Ito, may mga FM to, no?
Ah, Bluetooth lang siya. Ah, may mga FM. Hindi, meron din tayo dito, sir. Dalawa, itong dalawa. Yan.
Ah, ito. Oh, parang medyo ano lang maliliit.
Ah, yan, mga maliliit.
Magkano naman to, ma'am?
Ah, maliliit lang siya. Yan, ito, bestseller din namin, 2.5.
Ito, magkano, ma'am?
2.5 din siya. Isang wireless, isang mic cord yung mic na po.
2,500. Okay. Anong sukat ng speaker niya?
Size 12.
Size 12.
Isang size 12.
Okay.
Yung sukat ng speaker.
Ito, ma'am, magkano to?
1.5.
1,500 lang.
Ah,
1,500 mga boss. Yung ganitong design, magkano?
1.7.
1,700.
Ah, Brodo yung brand yan.
Okay. May kasama na rin ano yan.
Mic yan, may mga mic na yan, wireless.
May mga mic na. Okay.
Nakasama.
Ano pa mga ibang tinitinda nyo dito? Mga mic meron. Yung mga ano.
Ah, pero kapag sa ano, mic, hindi, Bluetooth speaker lang talaga kami mas malakas. Ah, po, malakas dito sa amin.
Ah, Bluetooth speaker lang. Okay.
Ayun, mga maliliit, 1,000 wireless mic na yan.
Ito yung mga, ito yung ganito, ma'am.
Ayan, nasa 2,300, dalawang wireless mic rechargeable.
Ano sukat na ano niya? Sa 8.
8, isang 8.
Tapos yung ganito.
Yan, ayan po, 2,500.
Okay, 2,500.
Opo, ito 1,000. The same price.
Ito wala nang mga ilaw to, no?
Meron po pero hindi gaano siya ano yung ilaw full.
Meron din. Okay. Okay, okay. Okay na, ma'am, no?
Apo.
Ito, ma'am, ano to?
Ah, mga dating design yan, bihira na lang <laughs> naghahanap ngayon yan, sir, ganyan po.
Mga dating ano. Okay. Para naka-display na lang.
Opo, ang mga mabebenta kasi ngayon sa amin, mga Bluetooth speaker na rechargeable yung mic.
Yung mga ganito, malalaki.
Opo, mga ganyan, kalalaki.
Okay.
Tsaka mga ganito, sir. Mga ganyan.
Ayan. Okay. Okay na. No? So yun mga idol, no? Kung may nagustuhan kayo dun sa naipakita ko, pasyalan lang kayo dito sa Raon Shopping Center.